Ayan. Titingnan niyo, mukha siyang maganda. Ayan, ganyan ang full. Hi mga kabenturista! So nandito tayo ngayon sa Barangay San Gabriel dito sa Laurel, Batangas. At ito yung pupuntahan natin yung Simbahang Bato. Isa to sa mga ni-refer sa akin ni Kate. So na ano lang ako, na-curious ako about sa place kasi nga nung makita ko siya sa F B, na ano ko, na na-curious ako kasi mukha siyang maganda. So ngayon dinirabay ko ng personal since eto, kita ko na. Ay, oh my gosh. Kinikilabutan ako. Ang ganda. Guys, nandito tayo ngayon sa Simbahang Bato dito sa San Gabriel, Laurel, Batangas. Guys, ang ganda. Nakakaano. Kinakal- kinikilabutan ako. Ash. Ay, grabe. Ay, basta, alam niyo guys, kaka, ito yung kakaibang simbahan na, na narating ko ng sa tanang buhay ko. Gra- oh, sh- nakakaano. Grabe. Hindi ko maano siya. Parang there's something about ano dito sa place. Kinikilabutan ako. Ang ganda. Kakaiba tong simbahan na napuntahan ko sa Simbahang Bato. Ito guys, ito, ito ano lang ha, sa Simbahang Bato. No? Nakalagay dito sa kasaysayan nila, ang Simbahang Bato noong unang panahon ay masukal at napaka napapaligiran ng mataas na punong kahoy at kuweba. Ito ay tatawaging simbaha, simba-simbahan na pinaninirahan ng mailap na hayop tulad ng kwago, paniki, ahas at iba pa. Noong nineteen seventy-two to nineteen seventy-three ay nagkaroon ng samahan ng mga Kuryilista o Cursillo Movement dito sa Barangay San Gabriel na sa pamumuno ni Ginoong Roman Maristela, Roberto Atienza at Nading Maligaya. Napagkasunduan po namin na makapagpatayo ng isang kapilya upang maging simbolo ng aming pananampalataya at ito po ay isinangguni namin kay Reverend Father Bienvenido Maraña na noon ay siya ang kura paroko ng aming pananampalataya at ito po ay sinanggu kura paroko ng ating simbahan at sinang-ayunan naman po niya At nangako na siya itutulong na mangalap ng mga makapagpatayo ng kapilya. Hanggang na siya May six, nineteen seventy-four, idinaos ang unang misa ng Thanksgiving Mass dito noong nineteen twenty, noong December twenty-four, nineteen seventy-four, at idinaos ang Mass Blessing bilang pagkilala sa ganap ng simbahan na sa pamum-, pinamumunuan ni Reverend Father Bienvenido Maraña ang misa. So ayun guys, ang simple ano nila. Simple ano nila yung kasaysayan ng simbahang bato. Sa inyo guys, papakita ko sa inyo later yung kabuuan ng simbahan. Grabe, ang ganda. So, doon pa lang sa labas, bumili na ako ng kandila. So, magtitirik lang tayo ng kandila. Then, we'll be right back guys. So, ito guys, ito yung kabuuan ng simbahang bato dito sa San Gabriel. So, papakita ko sa inyo. Ito yung pinakalabas. Ayan. Tapos, meron dito siya lang parang wishing well na kung saan nakaano, merong cruise. So, ayan guys, papakita ko sa inyo. Ayan, tapos merong wishing well. At pwede naman, actually pwede naman din bumaba. Ayan, pwede sa baba. Ayan. So ngayon dahil nga ano, ayan, dahil hindi lang ngayon, umpisa sabi dito ni ate na nag, nakausap ko kanina, umpisa nung nagkaroon ng pandemya, hindi na nagkaroon ulit daw ng misa. So ayan guys. Ito yung kaanawan niya. Alam niyo guys, hindi ko mawari, ba't kinikilabutan talaga ako sa ganda. Ang ganda-ganda niya ng ano, simbahang to. Kahit napakasimple lang. Ayan guys, oh. Ito yung simbahang bato. Para ano siya, sa ibabaw yung ano. So ayan. Talagang hindi ko maano, mawari. Ang ganda-ganda niya. Tapos ito sa labas. Ayan oh. Ayan, sa labas nila. Ayan. Tapos meron pa ditong gusto mo mag-table. So ayan. Ito yung harap tayo dun sa pinakauna. Ito yung pinakaunahan niya. So ayan guys, oh. Diba ang ganda? Doon ako sa malayo kanina, habang papalapit ako sa kanya. Para akong kinikilabutan. Ayan.
Grabe. Ayan guys. Oh. Ay. So ayan guys, nakaano na tayo ngayon, na nakapagtirik na tayo ng kandila. Ginawa natin ngayon guys is yung ano, yung maikot natin yung lugar. So ayan guys, yung pinaka-background. Kita nyo. Ang ganda, grabe guys. Hindi ko talaga, ano, what, sa another great experience talaga, sobra. Ang ganda ng, ito isa, isa sa ito sa mga simbahan na puntahan ko na hindi ko ine-expect na gano'n. Ang dami-dami kong simbahan na napuntahan sa probinsya, katulad na yung sa Bohol, sa Iloilo, tapos uh, sa, sa, sa Paoay, isa rin yun sa magandang simbahan. Pero this is the most kakaiba. Talagang hindi ko ma-explain. Kakaibang simbahan ito na napuntahan ko talagang dito ako kinilabutan na makita ko talaga. So ayan guys, nakabili tayo ng ano, ng isang uh, dalawang souvenir dito sa kanilang, dito sa simbahang bato. So I show you guys yung nasampung nabili ko. Since mahilig ako, it's one of my souvenir collection. So every time na pinupuntahan ko, so ayan. I have two rep magnets. So ayan. Sa aking binili dito sa lugar nila. So unexpected ah, na nagaganito sila. So, so ayan guys, thank you sa ano, sa pagpupun ano, sa maganda yung uh, experience dito sa Laurel, dito sa Laurel, Batangas. Dito alis na napuntahan natin yung Simbahang Bato dito sa San Gabriel, Laurel, Batangas. So thank you for watching guys, and God bless to all. Bye guys.